Sa mga kapilas ng aming kaluluwa. Kami, ang inyong pangunahing lingkod sa iglesia, ay merong tungkuling maghatid sa inyo ng ilang mahalagang payo na makapagpapatibay sa inyong pananampalataya sa ikaluluwalhati ng ating Diyos. Sapagkat ang layunin ng Diyos ay mabigkis tayo ng banal na tali ng pagkakaisa, inaasahan sa bawat isa ang magpamalas ng kanyang pananampalataya sa lahat ng tao, ang magpakita ng kanyang katapatan sa pag-asa sa Diyos at ang magpatunay ng kanyang pakikipagkaisa sa katawan ni Kristo. Sa ganitong paraan, maaari nating maipakilala at mapatunayan na tayo nga ang tunay na tagasunod ni Kristo. Gayon din, maaari nating mapagtibay ang banal na tali ng ating pagkakaisa, magpalakas at magpatatag ang bawat isa laban sa gawa ng laman at makamundong gawain. Kaya nga, hinihingi sa bawat isa ang mamuhay na nangaayon sa ating sinasampalatayanan sa tuntuning pangkalahatan at mga patakaran. Ngayon, kung sakaling ang ating pagkakaisa ay hindi magmumula kay Kristo at hindi makapaghahari si Kristo, ang ating pagkakaisa ay hindi para sa pagbubuo, kundi isang lakas sa pagkakawatak-wataka. Ngayon, kung ang ating pagkakaisa ay kaisang diwa kay Kristo sa kababaang loob, kaamuan, kabanalan at pag-ibig, ang ating pagkakaisa ay hindi malalagot ng sinuman. Lubos kaming umaasa na inyong paghahalagahan at susundin ang lahat ng aming habilin, sapagkat ito'y hindi sa ikararangal ng sino man sa atin, bagkus sa ikatitibay ng ating pananampalataya sa ikaluluwalhati ng Diyos magpakailanman. Inyo kay Kristo, Toribio Teodoro, Victoriano Mariano, Moses Buson, Sotero Cruz, Juan Pring, Julio Teodoro, Francisco Wane, Mateo Victorino, Quintin Santiago, Pantaleon Paruli, Francisco Aguilar, Eusebio Domingo.